Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging request na LeBron James sa Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naubos na nga po ang pasensya ni Jayson Tatum kay Coach Steve Kerr. Kahit man nga po mga katrops, busy si LeBron James sa pagkuha ng gintong medalya para sa Team USA sa ginaganap ngayon na Paris Olympics, ay parati rin naman nga po itong update sa mga ginagawang move ngayon ng front office ng Lakers, lalo na ng kanilang general manager na si Rob Pelinka. Sa katunayan, pabor naman nga po ito sa naging request noon ng kanyang bagong head coach na si JJ Redick na kumuha sila ng bagong sentro. Yes, maging si LeBron James ay gustong magkaroon ang kanilang team ng bago at mas maaasahan na big man sa kanilang frontcourt. Mismo ang dating NBA superstar nga po at player ng Lakers na si DeMarcus Cousins ay tama nga daw po siya sa naging suggestion niya noon kay Rob Pelinka na kumuha sila ng bagong legit na sentro para maibalik nilang muli si Anthony Davis bilang power forward. Kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, sa mga laro nga po ng Team USA sa Paris Olympics, mas nag excel at magiging dominate nga po si Davis kapag naglalaro siya ng 4 at may kasama siyang isang big man na hawak ng kanilang center position. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naubos na nga po ang pasensya ni Jayson Tatum kay Coach Steve Kerr. Maliban nga po mga katrops kina Kevin Durant, LeBron James at Stephen Curry, isa rin naman nga po sa mga nagligtas sa Team USA sa kanilang semifinals game laban sa Team Serbia ay walang iba kundi ang kanilang sentro na si Joel Embiid. Yes, kabilang rin naman nga po siya sa mga naging rason bakit sila nakahabol. Salamat sa kanyang pag-step up at sa kanyang ginawang sariling scoring run sa fourth quarter. Kaya dahil nga po dyan ay sa wakas sa unang pagkakataon nga po sa buong karir ni Joel Embiid ay nakapasok na nga po siya sa finals kahit ito man ay sa Olympics lamang. Yes, kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, ni hindi pa nga po nakakapasok si Joel Embiid sa conference finals at maging sa NBA finals sa kanyang buong karera sa NBA. Since parati nga po siyang nalalaglag pagdating sa second round ng playoffs, kaya sigurado nga po na malaki ang pasasalamat nito sa NBA. Ngunit kung meron man nga pong tumulong kina LeBron, Curry at Durant laban sa Team Serbia, meron na rin naman nga po ditong nabangko kagaya na lamang ni Jayson Tatum na hindi na naman nga na po pinaglaro kontra sa Team Serbia. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po nito napigilan pa ang kanyang sarili na hindi magalit kay Coach Steve Kerr matapos siyang bumalik agad sa kanilang locker room matapos silang manalo. Yes, hindi na nga po niya sinamahan pa ang kanyang team na mag-celebrate ng kanilang panalo, lalo pat kitang-kita na nga po sa kanyang mukha na hindi na siya natutuwa sa pinagagagawa sa kanya ng kanilang head coach sa Team USA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.